Alam ko kung saan. Nakahawak, nakahawak na ako nun.
Yan, what's up guys? For today's video, magpapa kain ng baka.
Nakatrip ako. Ah! Damo, damo, damo.
Madamo pala.
Ha?
Madamo.
Siyempre, ah, alam mo walang damo.
Madamo sa gubat. Yay!
Ito yung halaman kakain ng baka.
<laughs>
Gawin ka.
Kamay ka naman din eh. Oh. Tubad ka pa.
Doon na ako magdadamot.
Sa baka. Picturean kita sa baka.
Ha?
Picturean kita sa baka. Asan ba yung baka? Alin dyan? Yung nasa dulo?
Malapit na tayo. Sa baka.
Yan, nagbubugtok.
Ha? Huh? Ay!
Mm-hmm. Sumakay ka sa baka.
<laughs> Ay, Ram!
Sumakay ka. Sum Dali.
Ayoko.
Hahawakan ka naman ni Dada eh.
Gawin ka.
Mm.
Ah.
<laughs>
Mabait! Tawakan niyo.
Magandang nakasakay ka.
Bala dun dyan.
Yan, ibon.
Masarap na marinig dito. No, nakaganyan pa.
Oo.
Ang ganda oh.
Ay, Ram.
Wait lang.
Bibidyohan ko yung baka. Malapit. Nagdadamit. Ay natin, papunta doon. Na.
Saan?
Papunta doon, malapit lang.
Yung bahay niyo, malapit lang.
Ano?
Malapit lang yung bahay niyo.
Ano yun? Mangpuputol ng ano yun? Oo, sisira na yun. Hmm.
Ang ganda oh.
Okay na ako. Okay na ako.
Hmm. Sige, video mo ako.
Baby. Eh! Hello.
Hello guys.
Ito, ito po. Woo! Sarap dito. Tapos nakaganto. Mama, Mama Marvel.
Mama.
Woo! Ito po. Baka.
Ano pangalan ng baka?
Ni Dada. Whitey. Si Whitey.
Whitey. <laughs> Si Whitey.
Woo! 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 Tingnan mo yung buntot.
Yung, may kambing pa doon.
May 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 pa doon, may kambing. Bakit natin kambing? Yung kambing.
Mm, patingin.
Ay, ito nilalapit ko.
Tingin.
Oh.
Patingin.
Wait lang.
Oh.
Hmm. Hi.
Oh! Chukut. Peram.
Magpainom ng baka yan. Oh. J A, dala-dala yung timba.
Tanda mo? Daan?
Oo, tanda ko yung daan, siyempre. Ako pa. Hmm.
Akin na! Papakita ako. Anin ko. Bibidyo ako.
Yan, oh.
Ha?
Mag-hi ka. Kita mo?
Ha?
Kita mo yung sarili mo?
Oo. Uy! Tama! Nahihila ko ang batya. Ay! Merong butas.
Hmm, ito na.
Si Dada, maiwan natin. Saan kaya dumaan yung baka?